Guguluhin ni Tanggol ang pamilya Guerrero at mas lalo pa itong gugulo nang dahil sa girian nilang dalawa ni Miguelito. Nabawi ni Tanggol ang kanilang produkto at diamante mula sa mga dayuhan. Ngunit isang malaking palaisipan para kay Miguelito kung paano umano nalaman ng nasabing grupo ang grupong Wating ang kanilang transaksyon. Walang kamalay-malay itong si Miguelito na si Tanggol ang nanlinlang sa kanya. Pumalpak ang plano ni Miguelito ngayon ang siyang maging dahilan para siya'y hindi pagkatiwalaan ng kanyang lolo Gustavo. Nagwawala itong si Miguelito at pinapahanap sa kanyang tauhan kung sino umano ang nasabing grupo na tumambang sa mga dayuhan. At samantala, hindi naman maitago ni Miguelito sa kanyang ama at sa kanyang lolo ang nangyari dahil mismo ang dayuhan ang tumawag kay Roberto, pinapaalam ang nangyari. Kaya't lagot naman itong si Miguelito sa kanyang ama. Pinaalam din ni Miguelito kay Tanggol ang nangyari. Wala siyang kamalay-malay na ang kanyang kausap mismo ang nagtraidor sa kanya. Sa puntong ito ay nagmaang-maanga naman itong si Tanggol at sinabi niya dito kay Miguelito na tutulungan umano niya ito para mahanap ang nasabing grupo. Si Ramon at Julio, silang dalawa ay natutuwa sa ginawa ni Tanggol. Pero depensa naman ni Tanggol, nalaman umano niya na may masamang pinaplano itong si Miguelito sa kanilang transaksyon kaya't inunahan umano niya ito. Kahit walang matibay na ebidensya itong si Miguelito, pero siya ay nagtanim na ng pagdududa ni Tanggol na sila umano ang tumambang sa kanyang mga kasosyong dayuhan. Tana itong si Miguelito sa kanyang mga tauhan kapag sa oras na malaman umano niya na si Tanggol ang trumaydor sa kanya, hindi umano papalagpasin niya ito. Pero sa ngayon, kailangan umano niyang pakisamahan itong si Tanggol dahil nangangailangan sila ng tulong ni Tanggol. Dagdag ni Miguelito, kapag sa oras siya'y makaupo umano bilang alkalde sa Maynila, hindi umano niya papalagpasin ang ginawa ni Tanggol. Di lang magkatotoo ang banta ni Pilar dito kay Gustavo na si Miguelito umano ang sisira sa kanilang pangalan na iniingat-ingatan. Samantala, binigyan naman ng dahilan ni Rigor itong si Marites para siya'y iwanan nito ng tuluyan dahil sa ginawa ni Rigor kay Marites, sinukuan na ni Marites itong si Rigor at dito niya napagtanto na si Ramon ang kanyang kailangan. Habang wala si Rigor sa tahanan, ay sinamantala naman ni Tinding at Roda para itong si Marites ay isama nila sa paglayas. Sa kabilang banda, nagulat na lang itong si Miguelito nang malaman ng kanyang ama at lolo sa nangyari sa kapalpakan niyang transaksyon. Pero paliwanag naman ni Miguelito na hindi umano niya alam na ganon ang mangyayari dahil meron umanong sumabotahe sa kanya at nagtraidor. Yan umano ang dapat niyang malaman.